Good day mga chinggo, and for today's video ay samahan niyo ako magluto nitong ginataang tulingan. Pagkatapos nga ni naming magpagas ni Yubo ay bigla akong napaisip na bumili ng ulam at nakita ko nga itong tulingan. Sabi ko nga dito kay Yubo, matagal na akong hindi nakakatikim ng ginataang tulingan kaya sabi ko gagataan ko nga are. Bumili nga ako dito ng dalawang tali ng pechay at akin nga itong hinugasan. Nang matapos ko ngang linisan aring tulingan ay sasalansan ko na nga ari din sa ating kaldero, ay ay rice cooker pala. At dahil paborito nga ni Yubo ang lamang loob nitong isda kaya isasama ko na ito dito sa aking lulutuin. Actually, hindi lang naman sa ganitong isda kundi lahat talaga ng isda ay talaga namang hinahanap-hanap niya lagi iyan. Inihanda ko na nga dito itong mga rekado na bawang, luya at saka itong sibuyas. Tamad nga akong magbalat nitong luya kaya binabrush ko na lang itong maigi hanggang mawala ang mga putik-putik nito saka ito hinihiwa. Para sa akin, kapag hindi ko na binabalatan itong luya ay talaga namang napapadali ang aking gawain, ay katamaran mo lang yan, be. Nang matapos ko nga gayatin itong aking mga rekado ay inilagay ko na nga dito sa aking isda. May kanya-kanya tayong version ng pagluluto nitong ginataang tulingan at ito naman ang aking version. Mas masarap nga sana ito kung merong taba ng baboy kaso wala na akong budget kaya hindi ko nalalagyan. At makabalik na nga pala sa aking ginagawa, naglagay nga pala ako dito ng asin at saka paminta. Naglagay na nga muna ako dito ng suka kasi papaksiwin ko muna ito bago ko lagyan ng gata. Kung parehas tayo ng way ng pagluluto nitong ginataang tulingan ay appear sis, parehas tayo. At isinalang ko na nga itong aking isda dito sa aking bagong-bagong kalan. Maigi na nga lang at nakabili na at hindi na sa kahoy. Alas singko na nga pala ng hapon nang magsimula akong magluto nitong aking ginataang tulingan at kita-kita nyo naman talagang pagkaganda-ganda ng mga tanawin. Nakakatuwa naman talaga itong kalamansing ito dahil isang taon na talagang sunod-sunod at walang humpay ang kanyang pamumunga. Pagkaraan nga pala ng mga limang minuto ay kulong-kulo na itong ating isda pero marami pa ring sabaw kaya pakukuluan ko muna ito ng matagal. And hindi pa rin kasi ready ang gata na ilalagay ko dito kasi kakauwi lang ni Yobo galing sa galaan. Inabot na nga ako dito ng takip silim kakaantay kay Yubo na dumating na para mai-prepare na rin aking gagatain. Maaga pa kasi sinabi ko na sa kanya na i-prepare na pero sabi sa akin maya-maya na raw. Ay talaga namang inuna pa ang gala kaysa pagluluto. At pagkatapos nga kayo rin ni Yubo arinyog ay pinigaan ko na ari agad-agad.
Isang piga nga lang ako dito dahil tanging kakanggata lamang ang aking gagamitin dito. Sobrang nadismaya nga ako dito kasi akala ko na play ko talaga ang button ng aking video kaya pagkalagay ko ng gata ay talaga namang hindi ko pala talaga nakunan.
And saka ko lang siya na-realize nang ilalagay ko na aring pechay. Tuwang-tuwa pa naman ako lagi sa part na maglalagay na na ring gata pero hindi ko talaga nakunan. Naglagay na nga rin pala ako dito ng siling pansigang na dapat kanina ko pa inilagay nung ako'y nagpapaksiw pa.
Kaya no choice na ako dito kundi sabay na ilagay kasama ang pechay. Gusto ko talaga pag mga lutuing may gulay ay gusto ko talaga namang marami ang gulay kasi yun talagang halos kinakain ko lagi. Ewan ko baga pag lahat ng lutuing may gulay talaga na sahog ay gulay naman talaga ang aking laging kinakain at inuuna. Ganun nga yata talaga kapag gulay lover. At pagkaraan nga ng mga ilang minuto ay kulong-kulo na naman itong aking gulay ay tingnan nyo naman, hinalo ko muna dahil ang mga nasa ibabaw ay hindi na nga masama sa pagkulo nitong aking gata. What I mean to say is hindi nakukuluan ng gata ang mga gulay na nasa ibabaw. At nang tinikman ko nga itong aking niluluto ay sadyang matabang pa kaya naglagay ako dito ng patis at dinagdagan ko na rin ng paminta. Imbis na asin ay patis na lang ang inilagay ko dito para naman mas malasa.
Gusto ko pa naman kapag usapang gata ay gusto ko talaga na malatik-latik talaga itong aking lulutuin. Yung tipong kakaunti na ang sabaw at malatik-latik ay talaga namang pagkasarap-sarap. Ako'y nagugutom na ay. At habang nag-aantay na maluto itong aking ginataang tulingan ay nagtupi muna ako ng mga damit ay talaga namang pagkarami-rami na ng aking tupiin. Kailangan na talaga. Ako talaga yung tipo ng tao na kahit gabi na ay talaga namang gagawin ko pa rin ang mga dapat kong gawin. May pagkakataon pa nga nito na kahit galing ako ng arawan ay maglalaba pa rin ako kasi gusto ko talaga kakaunti lang ang aking mga labahin.
In.
Hindi rin kasi ako mapakali kapag may nakikita talaga akong mga nakaabang pang mga gawain. At sa wakas, after mga ten minutes siguro or fifteen minutes I think ay medyo malatik-latik na itong aking niluluto. Ako'y excited na rin din sa aking niluluto dahil anong oras na nga, ginabi na nga ako dito sa pagluluto ay talaga namang ako'y gutom na, lalo na siguro si Yubo. Nagpasya nga ako na pakuluan pa uli ito para naman umunti na itong sabaw. At yan na nga, habang nag-aantay ako ay pinutol na nga ni Yubo itong bakal na lagi talagang nagpapasugat sa akin. Katagal na ni rin, ngayon lang talaga nagawa. Akala mo tuloy lagi akong nakakalmot ng pusa sa tuwing dumadaan ako dito kasi talaga namang nakakasugat. Hindi ko nga alam kung anong klase ng hangin ang pumasok kay Yubo at biglang pinutulan yan. Siguro inaawa na rin sa akin. And ayan na nga sa wakas, after twenty-four hours, ay twenty-four hours hindi pala. Nang makita ko ngang iga na ang sabaw nitong aking niluluto ay talaga namang naghain na ako. Isipin mo naman kasi ginataang tulingan lang pero umabot din ako ng ilang oras dito nang niluto ko. Bukod kasi na gusto ko na iga ang sabaw, gusto ko naman talagang lutong-luto itong aking gulay, lalo na itong pechay kasi minsan pag kumakain ako hindi ko ba alam parang makunat eh. Habang inililipat ko nga itong aking isda dito sa aking serving bowl ay talaga namang nagutom ako lalo na sa amoy nito. Kaya naging swerte ako na biglang nagmura itong tulingan kasi minsan two hundred ang kilo nito kaya hindi talaga ako bumibili. Syempre nagtitipid ako.
And oras na nga para kumain, kain po tayo mga chinggu. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!